Ayan. Good morning. Napanood niyo yung story ko. Hello. I'm Anna. Call me Anna. So, ito yung ginagamit ko. For teenager to pwede. 7 days. This one. Kasi, nakatulong talaga sa pag-peel off ng aking ano. Hindi pa ako affiliated sa 7 days kasi hindi ko pa ito nakikita sa TikTok. Pero anyway, tuturo ko sa inyo. Sa umaga, pagkatapos maghilamos, ang katulad niya malapit na maubos. Oh. So, wag to araw-araw. Maubos nyo lang yon tapos balik kayo after 3 months kapag medyo nagkakaramdam-ramdam kayo dyan ng mga ano. Ngayon, ito ang gagamitin ninyo. Ito. Yan. Yan, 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 yan. Kasi ito magaan. Kaya ito ang panggagamit dyan. Konti-konti. Konti-konti lang. Meron diyang kanin na tira, yung baon ni ate mo, yun ang ulam, yan ang baunin mo. Di binaon ni Colleen yan eh. Gusto mong kainin yan, di okay. Bibilang pandesal pa lang. So, yan, di ba? Ayan. Dahan-dahan lang ang pahid kasi talagang nakakabanat ng kat ng mukha yan. Kaya pag gusto mo exercise, dapat gaganyanin mo siya. Kaya pagka mag-exercise kayo ng face, kailangan may moisturizer tulad niyan. Kasi para ano, para hindi nasisira yung mukha nyo. Kasi totoo lang, pwede magasgasan yung face nyo. Matalim eh kapag ka merong ano. So parang may kulang. Parang may kulang eh. Minsan, natamad na nga ako sa gabi. Kasi naantok na ako. Pero naliligo na lang ako. Nagsha-shower talaga ako. Ayan. So, ito, lagi nahanginan. Ito dapat lalagyan, lalagyan. Yan, lalagyan, lalagyan niyo yan para at least pantay yung ano nyo. Ayan, di ba? Yan. Yan na. Ganyan lang. Tapos na. So, pabayaan nyo lang siya matuyo. Every morning lang to at saka before matulog. Kaya, yun. Beauty tips.